Hello mga ka-super kasari! Welcome back again sa ating yaw-yawan time bago mag-closing time. Time check muna tayo ay eleven thirty-five p m na, twelve A M tayo magka-close, kaya yaw-yawan time muna tayo for today's video kasi ito ay yung follow-up vlog to dun sa ating vlog na Real Talk dito sa negosyo. Ang daming agree. Nag-real talk si Madam S T na dito sa negosyo hindi pwedeng wala kang pera. Ang daming agree, madam. Yes, madam. Truthfully, madam. Mga ganon. Dito sa negosyo, ang five K ay barya lang. Ang dami din nakarelate. True, madam. Agree, madam. Sabi ko pa, hindi ka negosyante kung wala kang pera. Talaga naman, oo. Ang daming agree, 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 agree. In-upload ko sa Reels, talagang ang daming agree. In-upload ko sa ating YouTube channel, ang daming comments, alam niyo yon. Bihira lang dumami ang comments sa YouTube dahil nga sa YouTube channel natin na hindi na ganun talagang ano yung mga followers doon, nasa Facebook na. Pero ang daming comments doon sa aking vlog na Real Talk. Kasi naman, totoo naman talaga, no? Sabi ko nga sa vlog ko eh, nga sa panahon ngayon, pag ganito na ang sistema ng iyong negosyo, nagme-maintain ka na ng minimart, ang five K talagang barya na. Diba? Agree. So ngayon, mayroon ako nabasang comment na nag-real talk din sa akin. Di ba? Nakakaloka. Sabi niya, Madam, be grateful. Kasi ikaw, kaya lumalaki ang iyong tindahan dahil mayroon kang sahod sa pagbablog. Real talk yan. Ba, di ba? Akala ko ako lang magre-real talk. May nag-real talk din sa aking comment section, no? So, ang sinasabi niya, real talk, kaya lumago ang aking tindahan dahil sa aking pagbablog. Dahil daw mayroon akong sahod sa pagbablog. Ay, nakakaloka yon. Alam nyo ba, share ko lang sa inyo, no? Sa ngayon, sa panahon ngayon, ang pagbablog <laughs> ay hindi mo na pwedeng asahan dahil nga ang dami na nagbablog, ang dami ng vloggerist, no? Kung talaga naman aasahan mo lang ang pagbablog, yung kung pagbablog lang, yung sahod mo sa pagbablog, yung aasahan mo, wala, nganga ka. Alam nyo ba, dito sa tindahan natin, ang, ang kita natin dito, ang benta talagang stable na, kung na-establish na talaga yung tindahan mo, stable na. Sa pagba-, sa pagbablog po <laughs> sa social media, walang permanente dyan. Alam nyo, nag-start ako na mag-vlog two thousand twenty-one ata, yung two thousand twenty. Noon, kunti pa lang yung mga vlogger, mga sari-sari store vlogger, talagang ilan-ilan lang kami nagba-vlog. Talagang one day, ang, ang taas ng views agad. Pero lumilipas din ang panahon na hindi ganun ang sistema. Kung noon malakas, ngayon humihina din, parang dito sa ating tindahan. Hindi rin permanente ang sistema. Pero tayo, dito sa ating tindahan, dahil negosyante tayo, Consistent tayo dito. We see to it na okay sa alright. Pero sa pagbablog, nakadepende yan sa mga viewers natin kung panunuorin pa tayo, bawat video natin, di ba? E ngayon, sa dami na nagbablog, <laughs> di ba? Noon-noon, malaki ang kitaan sa YouTube, opo. Pero, ito ang sinasabi ko sa inyo kung followers ko kayo. Ang sahod ko sa YouTube ay hindi napupunta dito sa aking tindahan dahil automatic yan, napupunta sa bank. Savings yun. At yung iba, napupunta sa aking mga followers, yung iba, napupunta sa mga anak ko, sa uh, mga kapritsuhan namin, sa pan-Jollibee, <laughs> di ba mga ganon. Pero dito sa tindahan ko, umiikot-ikot lang dito kung ano yung inumpisahan ko na nadadagdagan, nadadagdagan. Yun po ang totoo. So siguro si Ka-Super kasi, no, pag nakita mo kasi, ay vlogger, di ba? Baka lumaki ang tindahan dahil sa pagbablog, di ba? So kung followers ko talaga kayo, alam nyo naman kung saan napupunta yung revenue natin sa ating pagbablog. Nakabili tayo ng ating Y T car, di ba? Ilang years na pinag-ipunan ko yun, nasahod sa aking YouTube, nakabili tayo ng Y T car na ginagamit natin ngayon dito sa ating hanap buhay. So doon napupunta po yun. Kasi yung mga kinikita ko doon, automatic napupunta yan sa savings. Noon. Kasi noon malakas pa ang kitaan <laughs> sa YouTube. Ngayon kasi, humina na ang YouTube. Alam niyo bakit? Kasi yung iba nasa Facebook na. <clears throat> So tayo ngayon, dalawa ang ating ano, nag-upload din tayo sa YouTube, pero hindi na tayo umaasa doon ng malaki ang kita kasi nga humina na. Pero patuloy pa rin ako nag-upload doon dahil gusto ko pa rin na, nag-enjoy pa rin ako kahit papaano may views pa naman, pero hindi na ganun kalakas before. Alam nyo before, pinakamalaki kong revenue, umabot ng twenty-five to thirty K. <laughs> Ngayon, kumusta naman? Wala, halos din na maka one hundred dollar. Oo, totoo yan. Kaya ngayon dito tayo sa Facebook naman kasi nandito halos lahat nasa Facebook na. Kasi sa Facebook may data ka lang, may F B ten ka lang, makapag-Facebook ka na, di ba? Pero hindi po ganun kalaki ang revenue dito sa Facebook. Mas malaki sa YouTube. Mas marami ang views sa Facebook pero <laughs> kumusta naman? Ang twenty K views sa Facebook, ang revenue mo, cents lang. Pero hindi ko iniisip yan. Kasi nag-i-enjoy lang ako sa ginagawa sa pagbablog. Kasi para sa akin naman, sideline ko lang yung pagbablog. Hindi ko yan full time. Hindi ko yan, hindi yun ang bread and <laughs> butter ko na pang papalago ng aking tindahan. Hindi yun. Kasi alam nyo kung sa totoo lang, no, mas malaki po ang kita dito sa tindahan kaysa sa pagbablog ko, no? So, nakadepende din yan kasi yung iba, yung iba mga vlogger, syempre, mas malaki yung kita nila sa pagbablog. Pero sa akin, dahil okay lang naman sa alright, yung mga views natin sa YouTube, sa Facebook, malaki ang mga views natin, pero maliit lang yung revenue, pero grateful pa rin tayo kahit papano may sentimo na pumapasok, kahit papano may <laughs> pambili kami ng mga kapritsuhan namin, may pambili tayo ng gold, may pambili tayo ng Jollibee pag nakakain tayo sa labas, di ba? So masaya na ako doon. Pero yung sabihin mo, kaya lumalaki yung tindahan ko dahil sa pag-vlog.
Hindi po. Kasi hindi ko pwedeng sabihin na puro lang ako abono-abono dito. Hindi pala kumikita ang tindahan ko. Ibig sabihin, puro lang ako pag sumahod sa ano, punta dito, ganyan. Hindi po, alam nyo, itong tindahan na ito, talagang umiikot-ikot lang yan sa puhunan niya, sa kita niya. Pag kumita, dagdag paninda, ayan, nadadagdagan, lumalaki, dumadami yung ating paninda. Dito lang yan. Bakit? Dahil nga, mahigpit tayo sa ating negosyo. Dito, kung ito lang inaasahan ko, hindi kami masyadong kakain sa labas, hindi masyadong magbibili. Kasi nga ito, inaasahan. Pero dahil meron tayong mga sideline, di ba? Kahit papaano, meron tayong pambili ng kung anong-anong kaikikan sa katawan, mga kapritsuhan natin, doon naman yung napupunta. So yung ating, ngay- ngayon, alam nyo, sa totoo lang talaga, <laughs> mahina na talaga kitaan ngayon sa pagbablog. Oo. Pero okay lang din kasi para sa akin, may pumasok, maliit o malaki, kailangan pa rin natin pagpasalamat. Ang importante meron. Ganon. Pero <laughs> hindi natin pwedeng asahan yung pagbablog. Sino makaka-relate sa akin, no, na vlogger na talagang hindi na ganun kalaki ang kitaan ngayon sa YouTube? Dito sa Facebook, medyo okay sa alright, madaming views, pero ang revenue maliit lang po. Kasi ang dami din natin mga ano, mga hindi hindi na mo-monetize sa mga video, mga ganon. Nare-restrict yung ating account, di ba? Daming bawal kay F B. So, okay lang din. Ang importante sa akin, may nasi-share ako sa aking mga ka-super kasari. Natutuwa ako pag nagko-comment sila na na-inspired sila sa akin, may nakukuha silang tips. So, para sa akin, yun ang pinaka, ano dun eh, parang para sa akin, no? Pinaka, ano sa akin, no? Importante sa akin. Bonus na lang kung mayroong pumasok na revenue, tapos may pamigay ako sa aking mga ka-super, nagpapahula ako, magbibigay ng mga kung anong pa-GCash, mga ganon, di ba? Pero dito sa ating tindahan, ito talaga yung ating iniingatan dahil nandito yung pera. Kasi nga, stable na yung ating tindahan, inaano na lang natin, pinapanit, pinapanatili, minimaintain na lang natin ang ating mga customer, syempre, inaalagaan pa rin natin yung ating tindahan, hindi natin pinapabayaan kasi nandito yung pera. Sa social media, nako, pag yan ang inasahan mo, nga nga, iiyak ka na lang talaga. Kaya enjoy na lang talaga natin ang pagbablog, ang pagbibigay ng mga tips. Importante, marami na inspire sa atin. Okay? At ito pa, no? Sino din ang mga ka-vlogger ko, no? <laughs> Ka-super vlogger ko na huminto na rin sa pagbablog dahil alam nila wala talaga nangyari. Diba? Kasi sa dami ba naman ng nagbablog, mga artista pa yung iba. O di sino man lang tayo, eh, feeling artista lang naman tayo, diba? So okay na tayo sa maka one hundred dollar na revenue, two hundred dollar, three hundred dollar, no? Wala, walang million sa pagbablog. <laughs> Diyos ko, mas malaki pa dito yung kita natin sa isang araw, sa ano, sa, nako, kung ikaw, mag-try mo mag-vlog <laughs> para malaman mo kung malaki ba talagang kitaan sa pagbablog. Pero syempre sa iba, yung mga talaga nag-views ng milyon, ng hundred K, yun talaga malaki ang kita nila. Pero tayo, nag-views lang naman tayo ng thousand, thousand, di ba? So at least kahit pa paano mayroon. Kahit sentimo, pag naipon naman yan, dumadami din. Kaya nga ako sa Facebook, Nakakailang upload ako sa isang araw kasi sa isang upload mayroong five cents, ten cents, may one dollar, o kahit pag inipon din yan, edi nakaka one hundred dollar din tayo, o di kahit pa paano may pangbili na tayo ng Jollibee, <laughs> may pambili tayo ng McDo, o di ba? O, tapos dati pa, before pa nung malakas talagang kitaan, nanghihiram ako sa aking sahod sa aking ano, kasi automatic na nasa savings. Pag yung may mga dinadagdag akong puhunan, pero binabayaran ko yan, binabalik ko yun. O, kasi para sa akin, utang yun. Kasi nga, savings yun. Para pag may, kung tayong nakaipon na tayo, tapos gusto natin mag-invest, may magagamit tayong pera. Opo, kung di nyo pa na, di nyo pa alam, no, nakabili nga tayo ng white car. At yung sunod ko pang naipon, nakapag-renovate tayo ng ating tindahan noon, nung hindi pa na-renovate to ni Mary Mart. So doon napunta, hindi dito sa, hindi sa, dahil lang lumago, dahil nga nagbablog, may, may sahod daw. Hindi ganun. Talagang inaano natin na paninda natin, yung cash flow natin, iniingatan natin, dahil gusto natin makita yung pinaghirapan natin na lumalago, dumadami ang ating paninda kasi nga nagsisipag tayo. Opo, ganun yun. Mm, yun ang real talk. <laughs> Yung mga nakikita nyo sa social media, akala nyo, ay, nako, malaki sahod niya, vlogger yan, mga ganun. Ewan ko na lang. Ayoko na lang mag-talk. O siya, so bye-bye na. Thank you for watching. Night love, love, love. Good morning. Closing time na. Bye-bye.